two hundred twenty-two people in the house.
Yun, mega lang shout out.
Shout out po. Ito.
Oh!
Ay, sana all. Sana all.
<laughs> So, sana all.
Sana all.
Sana all ka na lang talaga mga idol, oh.
Tignan mo. Grabe, panalo. Alin?
Alin?
Yan o. Oh, oh, may basag pala ito.
Saan? Ay, oo nga. Ako na mga. Saan ka pa? <laughs> Dito lang yan, oh. Ang lalaki. <laughs> Grabe po. Oo. Ha? Ah, lalaki, oh. <laughs> Kinuha ba? Kinuha ba? <laughs>
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Ito na mga idol. Jackpot na naman tayo. Wow, wow, talaga. Ay, may damage pala to. Uy, may takip ba? Ay, nabasag yung ano. Hawakan. Sayang. To, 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 to. Oh. Excuse me, baba. What this, baba? Ah, for seasoning. Ah, ang dami ko na nakuha ganito, oh. Oh. Saan ka pa? Libre lang sa inyo ito. Kuha, kuha natin ng ganito, oh. Panglagyan nyo ng ano? Mga G L S. <laughs> G L S talaga, ano? Okay, ito pa, oh. Ah. Wow. Ah, yeah, no have cover. Okay. It's okay, brother, no problem. Yeah. Walang cover daw, pero okay na yan. Ito pa. Ah. Okay. <laughs> Ubos sa atin to, ah. Solo si boy. Ah, ano to, food warmer? Wow! Food warmer, mga idol. Tageng. Oh. Ay, may sus, tuwang-tuwa. Tuwang-tuwa pa ako. May damage naman pala. May crack na. Ah, ayan, oh. Oo, may crack na.
Oh. Grabe po, init. Sobra. Sobra talaga. Sobrang ano po, sobrang humid. Uh, follow, like, and share lang po sa ating video mga idol. Pa-subscribe lang po. Kaya kung bago pa lang po sa ating YouTube channel ha. Kung kayo po ay napadaan, huwag niyo pong kalimutan i-click ang subscribe button. At siyempre, paki-click na rin po yung notification bell. Tapos click niyo po yung all para updated ka lagi sa mga video natin upload. Okay? Hmm. Ah. Oh. Tingin-tingin talaga tayo dito kung may basag ba. Ito ano to? Ito pwede na to, hugas lang katapat niyan. Oh. Ito mga pang-gel is nyo. Ubo sa akin. <laughs> Ubo sa akin. Yeah. Ano, lalaki oh. Tapos dito pa. Baka may makuha pa tayo dito maganda. Oh! Woo! Super. Super bigat. Si Super. Ito, panjilis nyo. Si Super bigat. Uy, ang ganda nito mga idol, oh. Pero, di ko type. <laughs> Itong type ko. Ah, di ba? Wawawi. Ngayon, hanap tayo ng lagayan nito. Ah, ah. Hanap tayo ng lagayan. Ba't may mga ganito pa, oh. Galing ah, mga butas-butas man. Ano kaya ilagay dito? Ito, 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 ito. Isang place. Isang place lang tayo ngayon, pero, ah, ah. Grabe. Oh. May makukuha at may makukuha pa tayo dito talaga. Hmm? Ay, basag pala to. Ayan oh, balik natin. Oh, ano, basag pala oh. Hindi ko na malayan yun ah, sayang. Ngayon, hanap tayo ng lagayan mga idol. Hanap tayo ng lagayan nun. Iwan lang muna natin yan. Magayong magandang lagayan. Grabe. Mga abubot-abubot. Hanap tayo ng lagayan. Saan tayo makakuha ng lagayan dito? Ay, ito, may tree dito oh. Ayun oh, may nakuha akong tree oh, ayun oh. Ito maganda, ayun oh, kahit marumi yung tree na yun, ayos yun. Excuse me, baba. Ah, mayroon nata nagmamayari. Ay, hindi, wala. Oh, wala nga. Oh. Ito magandang, <laughs> ito magandang ano, lagayan. Oh. Ito, mayroon pa tayong makuha dyan mamaya. Tingnan natin. At ito, ilalagay muna natin sa lagayan.
Oh. Ano to? Bakit may kahon dito? Kala ko may ano. Ay, nako man. Nako talaga. Nako, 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 nako talaga. Saan ka pa? Dito lang yan sa Friday Market Haraj. O, di ba? So, unahin natin yung mga malalapad. Follow, like, and share lang po mga idol ha.
Ah, uh, natin. Mega love shout out, two hundred twenty-two people in the house.
Yun, mega shout out.
Shout out po. Ito.
Oh!
Ay, sana all. Sana all.
<laughs> Oh.
Sana all.
Sana all. Sana all ka na lang talaga mga idol, oh.
Tignan mo. Grabe, panalo.
Dagat na tulong.
Alin?
Alin?
Yan oh. Oh, may basa pala ito.
Saan?
Huwag na sa
Ay, oo nga. Ako na mga.
Ah, ayan.
Saan ka pa? <laughs> Dito lang yan, oh. Ang lalaki. <laughs> Grabe po. Oo. Ha? Ah, ang lalaki, oh. <laughs> Kinuha ba? Kinuha ba? <laughs> Kinuha ba? Ano to? O, sayang, walang takip eh. Oh, dalawa to eh. Ayan yung isa, oh. Ayan, oh. <laughs> Oo. Mm. Ah, ah. Saan ka pa? Ha? Yung init? Oo, talaga. Akala nga namin wala ka eh kasi grabeng init. Oh. Ito mga mga platito dyan natin lagay sa gilid mga idol, oh. Ito pa, oh, ayan, oh. Oh, di ba? Ha? Ha?
four thirty-eight na po. four thirty-eight na pala doon sa Pinas. two hundred twenty-two watching. Maraming salamat.
Alin? Saan?
Ingat kayo tatlo, mga idol.
Doon?
Sana mabigyan ako ni
Ito yung nakuha natin, oh. Ngayong gabi. Ayan, apat, oh. Katali, um, babayad tayo ngayon. Kasi hindi, ano, hindi po, hindi kaya, hindi talaga namin kayang dalhin. Kaya ngayon, meron palang tinapay. Sige, mamaya, doon na lang. Hmm. Kaya hindi lo. <laughs> Gra grabe yung pawis, oh. Ito naman yung pawis ko, mga idol, oh.
Parang naligo.
Para kami naligo ba? Tinalian talaga. Hmm. Mga ano po ito? Mga workers. Ayan po ito sa ni Sir, oh. Ayan. Aywa. <laughs> Oh. Sana wag ito mga hulog. Ay, oh. Ganyan natin. Yan. Ganda ng mga gamit na to mga idol. Talagang swerte ang mapagbigyan natin ito ba? Oh, lalaki, oh. Tingnan nyo naman, oh. Mm, ito pa, oh, lagay ng mga salad, oh. Apat na piraso yan. Ngayon, ang mapagbigyan siguro natin ay hindi lang apat katao. Ang mabigyan natin, baka lima.
Dami, dami.
Oo. Hmm.
Ay pa.
Ayan, oh. Ah.
Ayan. Hmm. Hindi kaya talaga eh. Tinatalian pa ng maayos. Apaw-apaw. Kung tutusin mga idol, ang dami pa po dun eh. Ngayon, hindi natin talaga kaya. Kaya tama na muna yan. Uh, next time na lang. Tapos meron pa tayong pwedeng makuha dito. Oh. Oh. Meron pa yan. Doon oh, ayun oh. Sa dulo. Oh. Grabe. Oh, yung mga nandito sa ano ah, dito sa Kuwait ah, yung mga nagtatanong, yung may time po kay mamulot. Sa mga nagtatanong, sabihin nyo po ay Friday Market Haraj. Napakarami po talaga ang gamit dito. Ito pa, ayun oh. Hmm? <laughs> Pwede pa to, pwede ko pang kunin to ah. Oo, dagdag natin. Sayang din yan eh. Oh, may mga platito pa oh. Ito pa oh. Dami pa oh. Oh, ang ganda oh. <laughs> Ayun pa oh. Sobrang dami ngayon. Ah, ah. Ito, nakakuha pa tayong tatlo. Ang ganda ng kulay eh. Kaya, doon, meron pa din doon po. Talaga naman. Hmm. Dito, meron pa din oh. Mamili. <laughs> Mamili lang talaga ba? Ah, mga kalkal-kalkal, mga abubot-abubot. Ay, bula pa ng ano. Ito na, ayan oh. Hanggang doon po ito sa labas.
Continue pala yung live ko.
Ha?
Kala ko nawala.
Saan?
Yung live ko.
Tutulak natin, tulungan natin to kasi mabidyo mabigat to.
Grabe.
Oo. Op.
Iniwan ko pa yung sarado doon. Hindi ko na kaya buhatin.
Ah, hindi mo na kaya?
Eh, sobrang ano.
Yun. Ay mga idol, maraming maraming salamat. Follow, like, and share lang po. Pa-share lang po sa ating video. Thank you, thank you very much. Ingat po kayo palagi dyan. Bye-bye. Peace out.